Pag pinag-usapan natin tubig kanlungan, ang aking pong definition doon, ang aking paliwanag doon, ito yung source of life, pinagmumula ng buhay at ikinabubuhay natin. Ulitin ko po, pag sinabi natin tubig kanlungan, ito yung pinagmumula ng ating buhay at ikabubuhay. Kung walang tubig kanlungan, ano ang mangyayari sa atin? Pasalamat tayo nitong nakaraang bagyo, Super Typhoon, napakalakas, signal number four tayo, signal number five, pero umiwas ito. Isang dahilan dyan, dahil sa kalikasan natin, yung ating Sierra Madre na napakahaba, ito ang isang posibleng nakaapekto at nung mga nakaraan pa, ito ang uh, nagtutulak at nagdidepensa sa atin pag ganyang may mga bagyo. Kaya ganung kalaki ang malasakit natin sa ating kalikasan. Kaya ganung kalaki ang malasakit natin sa ating tubig kanlungan, lalong higit dito sa bayan ng General Nakar. Iyon po ang dahilan kung bakit inorganisa natin ang G N SIAD. Ang G N SIAD ay kauna-unahan na pinapatakbo ng munisipyo sa bayan ng General Nakar. Buong Pilipinas, tayo lang ang may ganyan.
At sana po, yun po ay naririto po kami upang ipangampanya yung pagprotekta at pangangalaga po doon po sa ating mga tubig kanlungan. Yan po. Yun po yung ating unang layunin. Pangalawang layunin po natin ay upang ipakilala po yung po mga proyekto po ng ating pamahalaan sa panguna po ng ating mayor, sa pamamagitan po ng G N SIAD, yung po mga proyekto na para po sa inyo.